So yun guys, uh, good morning, good morning. Kagigising lang po natin, eleven oh five. January January ano ngayon?
Anong oras?
January fifteen. Ah, si Nazareno. Bibili natin ulit ng ano, sampagita. Yun, magpa-plancha tayo ngayon ng uniforme ng aking anak. Ayan, ayan, pinaplantsa na po namin. Ayan, makikita nyo yan, yan po. Ayan, ang ganda ng panahon. Ito niya. Ayan, maliwanag oh. Wala pong ano, napakaganda ng panahon ngayon guys. Ayan, good morning, good morning. Ayan. Mamaya ito ibaba natin itong rep. Hanap lang tayo ng katulong. So yun guys, uh, don't forget to uh, follow my Facebook account and YouTube channel. Please subscribe. Thank you. Magandang umaga po.